Hello guys, good morning! Yan, dito tayo sa ating babuyan guys. So update ko kayo kung ano nangyari dito sa ating babuyan. Doon sa mga pinost ko noon na yun, naghihirap na tayo sa pakain guys. Ayan, patuloy po tayo naghihirap sa pangpakain, pero dinidiskartehan pa rin po natin guys. Hopefully ngayong December, maging okay na po yung presyo po ng baboy po natin. Medyo nakakatakot po ngayon guys kasi may mga naririnig na ulit tayo na may mga kaso na ulit ng African Swine Fever ano. So yung ginawa ko dito guys, uh, para hindi tayo masyado mamroblema, ay nakapa-insure naman po itong mga breeders po natin, pero hindi po ganun kadami. Kasi sampu lang po yung sampu lang yung pwedeng i-insured po natin sa Department of Agriculture sa mga breeders. Tapos twenty yung fattening. Uh, yung fattening po natin hindi ko pa na <laughs> nipapa-insured. Na-picture ko na siya pero hindi ko pa na-isasubmit guys. Pero yun, gagawin ko po yan ngayon or tomorrow para kahit pa paano eh, hindi tayo masyado mamroblema. Ayan, pakita ko yung baboy natin dito ulit sa inyo guys. So ito yung isa dito guys, na inahin natin, buntis yan. Mga more than two months na yan. Medyo malaki na yung tiyan yan guys. Hindi lang masyado makita. Ito yung boar natin, lalaki na. Dati apat yan, namatay na yung isa guys. So yan, pangatlo. Yung isa guys na namatay, nakaklaim tayo ng uh, thirteen thousand, uh, thirteen thousand five hundred, mga ganun. So malaking bagay din po yun guys. Kaya kung may mga alaga po kayo, um, pagtiyagaan nyo po na ipa-insure po sa Department of Agriculture. Medyo matagal lang siya, yung proseso, maraming gagawin, pero makakatulong siya guys. So yan, inahin natin dyan, buntis din yan. Ito hindi ko pa pinasampahan guys, kawawalay lang nito. Yan, buntis din yan. Yan, buntis din. Itong tatlo dito, buntis din yan guys. Ayan. And ayan, may mga halo-halo tayo dito. Pwede nang litsunin. Nalo na din natin yung isang native dyan guys. Ayan. Ito, yung nanganak nating baboy. Walo po yung anak niyan. Medyo malapit na din iwalay yan guys, pero palalakihin lang natin dyan para bawas ti bawas ng pagkain nila. Total, malaki naman itong nanay nila. Pabuti natin ng dalawang buwan dyan siguro. Kasi ang hirap mag-budget ng pagkain guys. Ito due date niya ngayon. Uh, hindi ko alam kung mamayang gabi ito manganganak. Ang laki ng tiyan niyan guys.
Yan. So, nililinisan na natin siya palagi para anytime ng mga anak, eh, malinis yung kanyang kulungan. Yan. Yung laki ng tiyan yan guys. Hindi lang masyadong makita dito. So, yun yung mga fattening po natin, ay mga breeders natin. Dito meron tayong mga bagong walay. Ito eleven ito guys. Yan. Wala ding bumibili dyan. <laughs> Diyan yung iba. Itong fattening natin dito yung dalawa, kinatay na natin yung isa guys. Pero itong isa na lang. So by November twenty-three siguro kakatayin din natin yan guys. Uh, matagal ko nang sinabi sa mga nagkakatay pero wala, hindi nila pinupuntahan guys. Ganun po kadami yung baboy ngayon. So kaya sobrang mura po yung yung live weight ng baboy natin. Yan, dito meron pa dyan tayong mga kwan, no? Yung iba may uh, to, nagtatai. Halo-halo kasi yan guys yung mga dudo natin. And dito guys, yan yung malalaki na nating mga biik. So hindi natin ibenta. Grabe yung pagkain nito guys. <laughs> Ayan, medyo malalaki na sila guys. Uh, siguro napansin nyo ito yung palagi kong binablog din. Pero ito ngayon malalaki na sila. So by December, lechonin na yan. Pero ang laki na ng budget natin dito guys. Almost isang sako nang pinapakain natin sa kanila. Kasama po yung mga ibang biik natin doon sa mga fattening sa kabila. Ayan, so tiyaga-tiyagaan natin guys, kahit pa paano nakakasurvive pa naman tayo. Siguro, yun, magkatay ulit tayo ulit ng mga fatteners pa natin. And dito hopefully may benta natin by December guys. Para pag nag-January na, mas mahirap na ulit. So yan po yung buhay ng nagbababoy guys. Medyo maraming kinakaharap na problema. Sa totoo lang ako din eh, medyo <laughs> medyo gusto ko na mag-give up sa pagbababoy. Kasi dahil nga sa presyuhan po natin, hindi stable siya. Tsaka yung sakit pabalik-balik din guys. Actually marami din tayong mortality po dito sa mga biik natin. So madami din tayong namat- namatayan po. So kung hindi tayo namatayan, mas sobrang madami tayong mga baboy ngayon. Yan. So pero ginagawa ko ng diskarte guys. Uh, plano ko na rin na mag, mag-mix na ng sarili kong pakain. Kaso lang dito sa atin kasi ngayon, eh, medyo kulang pa tayo ng mga raw materials. And kurang, kulang pa tayo ng budget para sa mga machine natin. Pero unti-untiin natin yan guys. Ooh, inihian mo na yung pag-inuman mo. Hi. So, ayan guys yung update po natin dito sa ating munting babuyan.
Actually nga, buti nga dito guys sa ating pakain dito sa ating mga breeders, nakakatipid tayo ng husto. Ano, so i-share ko na din siguro sa inyo. May mga previous video ako na ni-share ko na yun sa inyo. So dito guys, kasi kung feeds po ipapakain natin dito sa ating mga breeders, ah, siguro kukulangin yung isang sako, ano. Pero wala, kaunti na lang pinapakain kong feeds po dito guys. So yung pakain ko po, i-share ko na sa inyo. Ah, bumibili po ako ng mga maliliit na bigas. Yan po yung niluluto ni Missus Tapos naghahalo din tayo ng darak. And maglalagay tayo ng kaunting feeds. Uh, kung mapapansin niyo, okay naman katawan nila. So medyo mura lang kasi yung crack rice guys, lalo na pag anihan. Ngayong anihan eh, nag, nag-i-stock tayo ng madamihan. So sa ngayon, nabibili ko lang siya ng ten to fifteen pesos po yung ano, yung per kilo. So nagluluto po kami ng dalawang kaldero. Si Missus nagluluto siya ng dalawang kaldero dito sa mga breeders natin. And dito sa fattening natin guys, um, naghahalo na din po tayo ng mais. Bumili din po ako ng mais. Uh, pinupulverize lang po natin yung mais. Pinapagiling natin ng pinong-pino siya. Hindi na natin niluluto guys. So minimix na lang natin. Uh, okay naman po yung result nila. Yan oh. Matataba naman sila. And kung napansin niyo yung una nating fattening, eh yun ang pong pinapakain natin. fifty fifty po, half. Half po doon eh. Okay naman po yung outcome guys. Eh, yung isang kinatay po natin is nag-average po siya ng eighty, eighty to ninety kilos. Ito yung naiwan na maliit kasi hindi naman sila magkapatid guys. Ito mga sixty kilos na to. Hindi ko din siya pinakain ng pure feeds na. Nagmix na tayo dyan ng, ng pulverized corn, no? So nabili po natin yung pulverized, ay, yung corn po natin ng seventeen fifty to eighteen yung isang kilo, dry na yun. And pinagiling po natin. So medyo mas nakamura tayo ng kaunti kaysa doon po sa pure feeds po tayo. So yan po, so kailangan lang po natin diskartehan din talaga guys, ano? Kasi kapag nag-pure feeds na tayo, talagang wala na po, hindi na po lalabas guys. Sa mura ng live weight ngayon. Ayan, so share-share ko lang sa inyo guys, ah, para kahit papaano makasurvive pa rin po tayo sa ating pagbababoy. So maganda po na kapag time po ng pagmamais, eh, makaipon din tayo ng mais. Ako kasi late na ako na, kung ano, kala ko kasi makakabenta ako ng mga biik natin guys. Kaya late ako na bumili, kaya mas mahal na siya. Kung noon sana mga kung ano, mga August ako namili, may nine pesos, eight pesos lang po yung per kilo. Kasi tag-ulan sa time na yan. Eh, yun, nung mamili na tayo is, sa mga dry na po is, seventeen fifty to eighteen na po. Ayan. Actually, okay yung pagbababoy guys. Kasi ito na yung kinabubuhay din po namin. Uh, parang nag full time na po ako sa pagbababoy. Yun lang ngayon po, sobrang nagmahal po yung feeds. And nagmura yung live weight natin. Kaya medyo struggle din po yung pagbababoy. So, dinidiskartehan lang natin ng husto. So, sana makabenta din po tayo ng biik natin. Para kung ano ito guys, mga anak na naman. So, yan lang po muna guys yung update po natin. So, baka may mga strategy din po kayo na ginagawa kung paano mas makatipid sa pagbababoy po natin. Share nyo naman po, comment down below po. And kung gusto nyo pa i-adapt yung mga ginagawa ko din po sa aking babuyan, pwede nyo din pong gayahin. Actually, malaking tipid ko dito guys sa mga breeders ko. Kasi yung isang kaldero siguro mga five to six kilos lang po yun yung niluluto. Or sabihin na natin kahit hanggang ten kilos po yun, yung isang kaldero. So, nagko-cost lang po siya ng one hundred plus yung panggatong. So, yung darak po natin na nag-mix lang tayo ng kaunti and kaunting feeds. So, hindi naman po payat masyado yung mga inahin po natin at boar. Katamtaman lang naman yung kuha nila. Ayan. So, yun lang. Kaya problema lang natin guys. Uh, hindi naman ganun kadami ang supply ano, ng mga kuha natin. Binlod o no, pagpag yung tawag po doon. Kaya nag-i-stock po tayo. Pag, pag naubos na, yun, balik tayo sa pure feeds. Kaso lang medyo sobrang mahal talaga. So ayan guys, thank you. Thank you for watching. Ayan, subscribe naman po kayo sa, sa, sa channel ko. And pakishare na rin po ng ating video. Thank you, thank you.